Kumusta po yung hanap buhay niyo, Tay?
Okay naman oh.
Hmm. Naalala ko yung unang pagkikita namin. Diyan, diyan ho kami nagkakilala, yung ganyang itik. Nagpapastol ng itik. Ayan. Naalala ko tuloy yung nagpapastol niya ng itik na kaliit-liit. Walang ka, ano, yung napaka-inosente ng muka, Tay.
Hmm.
Nung napunta ho siya sa akin. Baka may kahilingan ho kayo, Tay.
Wala naman oh.
Pwede po magtanong kung nandiyan po yung tatay ni Luis? Ah, nandun po siya. Nasa bahay po kaya? Nasa bahay po kaya, kuya? Ah, nan meron po kayang pwedeng maanuhan doon na nandito po kami?
Eh baka, ando, ando ba dito? Ando, ando may tao ko.
Sige po. Thank you po. Ah, nandun. Dito tayo ngayon, kaTechRam, sa tatay po ni Kuya Luis. Ah, nandito na rin ho kami. Minabuti kong magsabi na lang din kay tatay kasi ano to eh. Um, alam ko yung pangarap nito kay Kuya eh. Gusto ko na magsabi na humingi ng ano. Hindi ko alam, humingi ng tawad ba? Magsabi lang po ako sa papa ni Kuya Luis na ano, baka wala pa siyang idea eh, ano. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po.
Tatay, saan kaya siya nag... Ay!
Ay, kuya.
Ay! Ma- mag maganda tanghali po.
Tanghali din po.
Nahanap po namin si tatay.
Ay, andun po sa dulo eh.
Sa dulo.
Mamamasod po ng itik.
Gaano kaya siya kalayo, kuya?
Ay, malapit, andito lang po sa karsada eh. Malapit lang po ng karsada.
Ah, gaano kalayo dito, kuya?
Eh, malayo-layo pa po.
Dito po sa may punong malaki na yan.
Ay, diretso pa po ron.
Ah, doon po sa kabilang puno.
Hmm. Ay, matatanaw natin din yung bahay na bato. Tuturo ko po sa inyo. Ayun pong, ayun yung pong bahay na kulay green po na yon. Ayun po, sa may gawing kaliwa po natin na yan. Di ba, poste po na yun, ano?
Ah,
Ayun. May bahay pong bato rin sa gawing kaliwa na rin.
anong kulay po?
Kulay po green yung bubong ayun.
Ah, sige po.
Ayun. Andun lang po siya.
Sige po. Thank you, kuya.
Andun po yun. Andun po kasi kulungan ng itik niya sa kabila.
Thank you po. Thank you.
Uh, andun po, andun po siya sa may kabila.
Sige po. Thank you po.
Kaya umaga, andun po kanina. Eh, tiniting binabantayan yung itik ng kumpare namin.
Mm. Sige po. Thank you po.
Aba, sige. Sige. Pagtanong na lang po siya ron. Dito baka makita na rin doon.
Nandun daw, kuya. Lalakarin.
Dito mo na pa eh. Huwag ka muna bababa agad.
Lalakarin ko na lang sana eh. Pero malayo. Yan. Yan po sinasabi. Diyan daw siya.
Dahan-dahan mo.
Hmm, baba na tayo.
Andiyan na.
Ah, nandito yung isa oh. Iba yan?
Kamukha mo.
Kamukha lang.
Padres.
Oo. Tara. Huwag ka nang bumaba, Pogi. Um, magandang tanghali po. Pwede po magtanong saan po si Tatay Luis Senior?
Luis. Pangalan?
Luis po.
Luis. Wala, wala Luis dito eh. Yung po matanda.
Yung nandun po.
Baka imo.
Yung, ah, baka po yun yung pangalan niya dito.
Luis.
Luisito Bondok.
Bondok. Ay, ano, parang bad boy. Opo.
Ah.
Si Silong. Ang tatay niya, yan.
Ayun. Tara. Thank you po.
Ah, tuloy, yun.
Ah, nandito pala.
Magandang tanghali po. Kumusta po kayo?
Bah, kayo pala ere.
Hmm. Hindi ho niyo ako namukhaan. Malaki po ba yung pagkakagwapo ko?
<laughs> Nasaan ako sila? Ah.
Ah, hindi niya alam. Hindi pa ho ba nakabisita dito? Oh. Hindi pa pala na, hindi pa pala kayo nabisita. Saan ho kayo pwede kausapin? Maupo tayo tay. Doon po ba yun sa inyo? Tara, doon na tayo para makaupo po tayo.
Ay, wala namang upuan dyan, boss.
Eh, doon na lang po sa lilim. Ram na lang po, Ram. Parang <clears throat> ilan po alaga nyo?
Ano, five hundred ninety.
Ah,
Kumpare ko po yung may-ari.
yeah.
Nakiusap na ho sa akin.
Nangingitlog na po sila.
Mm-hmm.
Ilan po yung itlog po nila sa isang araw, tay?
one oh five.
Ay, ibig sabihin, sila po lahat nangingitlog na. Ayun po yung... Diyan ho kayo natuloy ngayon.
Eh, pag ako, halimbawa, may gawa na talaga yung bukod na yan.
Hmm.
Uwi na rin ako ron.
Doon,
Pinagbigyan ko lang ho yung kumpare ko.
doon po sa bahay kanina. Pinuntahan natin kaTechRam. Kumusta po kayo?
Eh, ito, eh, lagi asa init. <laughs>
Hmm. Pumayat po kayo, no?
Eh, kasi nga ho, yung kalahating buwan na po ako rin eh.
Hmm.
Eh, pagkatapos ho ng isang buwan na yan, ah, uuwi na rin ho ako.
Yeah.
Hindi ko alam na umuwi na sila. Eh, hindi ho dumadalaw rin eh.
Hmm. Humihingi po ako ng ano tay, sa may mga ano po eh. May mga pangyayari po na kailangan kailangan pong itama o kasi ano po eh, ito pong mga nakaraan, um, natakot po ako sa pwedeng mangyari na pwede siyang maaksidente o ano man na nasa poder ko siya. Parang doon po ako natatakot. Nung di na ho siya nakinig. Kasi mahirap naman po na ano.
Ay, hindi na ho kayo pinapansin. Hindi ho naki, hindi na ho nakikinig sa inyo.
Ah, yung pa, yung respeto po ba? Ganun. Siguro dahil na rin sa mga taong naka, nakakausap po niya. May mga, may mga ano kasi yung parang nagpapadala ng pera sa kanya, kung ano yung pwede niyang gawin.
Mabait naman ho siya, kaya lang sa edad niya eh, ganun talaga. Pero sana man lang po yung yung ano po ba respeto, magsabi man lang kung ano yung gagawin niya.
Hmm.
Kaya lang yun lang po yung kinakatakot ko, yung may mangyari po sa kanya na eh, yung aksidente tay isang ano lang isang iglap lang.
Kaya ho ba?
Kaya ayaw
Hindi ko, hindi ko ho alam na gano'n ang nangyayari.
Kaya ayaw ko naman pong ano, nandito na rin ho kaming malapit sa inyo, eh, para humingi po ng sorry sa inyo, tawad man lang na
<clears throat> Hindi ho, eh, ba't ho hihingi ng sorry sa akin, eh, siya ho may kasalanan.
Hmm. Hmm.
Baka ho may nagawa siya hindi maganda sa inyo.
Kumbaga yung pangarap natin sa anak natin tay, kaya nahiya din po ako sa inyo, eh. Hmm, pasensya na po kayo, hindi ko po na ano. Pero gusto kong ipaintindi, paunawa sa kanya, eh, mas mahalaga po yung respeto po ba sa magulang. Kasi aanuhin niyo po yung dunong, sabi ko nga naman sa kanila lagi ko sinasabi bonus na lang yung ka katalinuhan, eh. Mahalaga pa rin yung ano pa rin sa'kin yung kabutihan ng puso.
Eh, hanggang ngayon ho, hindi na nagpapakita sa akin si Long, eh.
Hmm. Di ko naman po alam na hindi ho siya na
Pagkakaalam ko, ah, hanggang ngayon, asa inyo pa.
Oo.
Eh, hindi man lang ako nababanggit sa akin ng mga kapatid. Pero yung mga kapatid, madalas ho din eh.
Hmm. Hmm.
Wala ako nababanggit sa akin.
Oo. Pagka ano siguro baka nagpapahinga lang ho siya.
Eh, buti ho na sundan niyo ako rin eh.
Nagtanong po kami dun sa sa ano po.
Ayun yung mga pinsan ko ro.
Oo. Kasi mahirap po yung ano, eh, yung hindi ko rin di hindi ko din ho kayo makausap. Gusto ko din po makapagsabi sa inyo. And
Eh, ala naman ho kayong dapat ihingi ng tawad sa amin. Eh, siya ho may kasalanan.
Hmm.
Pagkakaalam ko, yung pag-aaral niya, maitutuloy niya.
Oo. Pero wag ho kayong mag-alala. Nag-usap naman po kami sa pag-aaral niya tay.
Sana lang po ano, mabalik po niya yung sipag niya sa pag-aaral.
Pagkakaalam ko nga, eh, nag-aaral siya, eh, kung mga bakasyon.
Hmm. Na-enroll, i-enroll po pala dyan eh. Tsaka wag ko kayong mag-alala, ano, nag-usap naman ho kami ni nanay sa kanyang pag-aaral. Kung ano po yung pwede ko pang maitulong sa kanya, sa anak niyo.
Hmm.
Okay lang po yan. Huwag ko kayong, huwag niyong masyado rin hong ikalungkot. Malay niyo, meron pong dahilan. May reason at purpose so yung ano, mga ganong pangyayari. Pero gusto ko lang pong turuan sila sa kung saan sila mas tatatag tay.
Hmm.
Masyado po sigurong hindi ko kasi maganda din yung, sa, yung masyadong ini-spoil yung mga anak natin. Ano. Sa atin lang naman kung ano yung parang pwedeng para mas kahit papaano mapasaya sila. Pagka ano po, puntahan nyo, dalawin nyo siya doon.
Kung ayaw na umuwi sa inyo, di hayaan niyo muna sa, sa nanay niya.
Hmm.
Kaya lang, eh, hindi ko naman hinahanap sa kanila na umuwi sila sa akin.
Hmm. Bumabalik ko sa alala ko yung ano to eh. Sama-sama ho kami noon na sinundo kayo.
Kaya nga ako nung, nung nag-birthday siya, di ka ako na, nanundo ata ako sa mga kapatid.
Hmm. Natahimik si tatay. Ano pong nasa isip niyo ngayon?
Eh, paano ngayon yan, eh, ala na sa inyo silong, eh, na pinuntahan niyo ho ba kanina?
Ano po? Tapos naisip ko nga ako kayo para mag magsabi man lang sa inyo na ano, na yung mga nangyari po. Kasi kausap ko din ho kayo nung ano.
Hmm.
Kaya,
Eh, sa akin ho, Kuya Ram, eh, baliwala ho sa akin yun, eh, sila ho may kasalanan nun, eh, di sila. Pagkakaalam ko talaga, mapapatuloy niya yung pag-aaral niya.
yeah.
Wala, eh, sinira niya yung pag-aaral niya.
Anuhin niyo po, kausap-kausapin niyo para mabalik po niya yung ano niya, yung sipag sa pag-aaral tay.
Hmm. Mamayang hapon ho, pupuntahan ko pagkakulong ho ng itik niya.
Hmm.
Eh, nung mga anak kong babae, eh, nung naglibot ho rin, binigyan ko nga ako ng isang bultong bigas eh.
Hmm.
Tagal na pala rin yung bata na yun, hindi man lang naalalang libutin nung, nung ina.
Yung motor po niya, dala po niya.
Ah, New Year na ho niya.
Oo, nasabihan niyo po na ano, mag-ingat po sa paggamit ng motor. Yun, yun lang ho talaga hindi ko kinaya yung baka may mangyari ho sa kanya. Na nasa, nasa akin ho siya, baka masisi niyo ako, baka pakulong niyo ako eh.
Naku, eh, hindi ho mangyayari sa inyo yun. Eh, siya ho may kasalanan kung ano ang mangyayari sa buhay niya. Tapos, na, ang alam ko eh, makakatapos siya ng pag-aaral eh. Yung mga pa ate niya, yun, nakagraduate na ata.
Uh, ayan pong magpupulis.
Hmm.
Hmm. Congratulations po, may mag, may ma- ano na ho kayo, magkakaroon na ho pala kayo ng isang pulis. Ano pa ho niyan yan? Uh, mag-aano pa ho yun eh.
Schooling pa ho yun.
Uh, medyo matagal-tagal pa ho yun. Pero ganun pa man tay, may anak kayong ano, nagsusumikap na mabago po yung buhay niyo. Na lang lagi niyong pasasalamatan sa ating Diyos. Tsaka minsan maganda rin yung nakikita nila yung hirap ng buhay, eh, no tay?
Hmm.
Minsan mahirap talaga na parang nakahanda na lahat, parang nagkakaroon ng ano eh. Kumusta po yung hanap buhay niyo, tay?
Okay naman ho.
Hmm. Naalala ko yung unang pagkikita namin. Diyan, diyan ho kami nagkakilala, yung ganyang itik. Nagpapastol ng itik. Ayan. Naalala ko tuloy yung nagpapastol niya ng itik na kaliit-liit. Walang ka, ano, yung napaka-inosente ng mukha, tay.
Hmm.
Nung napunta ho siya sa akin. Baka may kahilingan ho kayo, tay.
Wala naman ho.
Ito yung buhay ni Kuya Luis dati. May kubo, na sila natutulog. Pero dati tayo, yung kubo nila doon sa amin, kung saan sila naturo sa akin ni Kuya Poren, mas malaki ho siya dyan. Oh. At sana ito yung ano din eh, ito yung gusto kong wag niyang kalimutan, yung ganitong kalagayan ng buhay, kung saan saan nanggaling para mas wag makalimot ba, para mas pagbutihan sa pag-aaral, focus ba. Gusto ko din yung makapag-ano siya eh, makapag-isip-isip, maintindihan at maunawaan niya kung ano yung dati para mas mag, uh, mas magsipag o mas mangarap ba, kaTechRam. Tay, sorry po ulit ah.
Ah, bale wala ako yun.
Patawad po kung nabigo ko man ho yung mga pangarap natin, pero di, dito natin makikita sa, yun po yun sa tingin kong siguro para mas magising sa katotohanan o mas mangarap pa. At number one sa lahat tayo yung ano talaga, yung mapanga, yung ma, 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 yung mapahamak siya na nandun yung sa akin.
Hmm.
Kasi ang dami ko napapanood ngayon na isang ano lang, wala na yung buhay mo. Sumalpok lang sa sasakyan, patay na. Madaanan lang ho ng truck. Yan po yung kinakatakot ko lang din. Hindi naman ho kayo nagtatampo o nagalit ngayon.
Hindi ho.
Okay naman po.
Okay lang ho sa akin yun. Eh, siya ho may kuwan, eh, di bahala siya.
Hmm. Pero huwag ho kayong mag-alala tay. Nag-uusap naman ho kami sa pag-aaral at uh, kung ano ho yung kaya ho namin itulong hanggang sa, sana hanggang sa makatapos ho siya. Sabi ko nga kay nanay kanina, kung may nakikita po akong magandang pagbabago, eh siyempre gagawin natin yung best natin kung may magagawa pa tayo. Hindi na lang ho, para sa kanila din naman ho yan. Pero tay, kausapin niyo ha,
Puntahan ko mamaya.
na yung paggamit sa motor. Mabait naman po yung anak niyo. May mga ano lang po, sa edad niya, tapos uh, mahirap din nung may mga tao kasing ano,
Sabagay, andiyan naman na siya sa nanay niya. Eh, tutulungan pa niya yung nanay niya.
Oo.
Ako naman eh, hindi ko naman nakakalimutan yung mga anak ko rin. Pinadadala ko nga ng bigas.
Hmm. Tama po yun, Tay.